5 segundo pa lang siya sa loob ng malawak na lobby at naramdaman na agad ni Rafael Rafi Hernandez ang bugso ng nostalgia. Amoy kahon na pinahiran ng lemon wax, kristal na chandelier na kumakanta sa liwanag at ang alingawngaw ng sapatos na dumadampi sa marmol. Bawat sulok ng Aurelia Grand Manila ay pamilyar dahil sa mga blueprint na siya mismo ang gumuhit 3 taon na ang nakaraan. Ngunit ngayong hapon, dumating siya na parang multo sa sariling kaharian. Nakasimple lang na beige polo shirt at olibong pantalon, may backpack sa balikat at isang lumang black card na walang pangalan. Eksakto para hindi mapansin. Gaon ang ritual ni Rafi tuwing matatapos ang bawat quarter. Bumibisita ng incognito sa alinmang sangay ng kanyang hotel chain para tingnan kung buhay pa ang kulturang may respeto sa lahat. Mantra niya mula pa nang siya'y bellboy sa Cubao bago mag-abroad: Wala dapat nakakaalam, maliban kay Anton, ang kanyang chief of staff na lihim na nagbabantay sa security camera para sa anumang issue. Paglapit niya sa front desk, abalang nagda-type si Celine, bagong trainee. Bago pa man siya makangiti, biglang may kumalabog sa pinto. Isang pop-up luggage na tumilapon, sinabayan ng boses ng malutong pa sa bacon.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
"Hey, bellhop, a little help here." Lumingon si Rafi at nakita ang Amerikanong nasa late 50s, singtikas ng barkong cruise. Paul Thompson, CEO ng Thompson Realty, isa sa mga pinapangarap niyang maging partner sa expansion sa Middle East. Pero hindi iyon alam ng kahit sinong staff. Off the record ang meeting nila kinabukasan. At ngayon, ang hinahangaang negosyante ay kinakarga ang ego ng mas mabigat kaysa maleta. Hawak ni Paul ang hawakan ng bag pero nakaturo ang hinturo kay Rafi. Tila walang pupuntahan ang baston ng galit kundi sa taong pinakaunang sumalubong sa paningin niya. "Sir, allow me," mahinaong tugon ni Rafi. Umabot siya ngunit saka sumingit ang mas batang kasamahan ni Paul, si Brandon, marketing director, nagpakawala ng biro. "Thought Filipinos were born to smile and carry bags." Sumiklab ang mahinang tawanan ng dalawa. Sa gilid, nagtinginan ang concierge at si Celine. Kita sa kanilang mata ang inis, ngunit di makagalaw dahil mga guests iyon sa VIP list. Habang sinisilip ni Rafi ang tag sa maleta para tiyaking walang masisira, narinig niya muli si Paul. "Move faster, will you? We've had a long flight from Dallas."
Tumagong lang siya. 20 taon na siyang bihasa sa ganitong tono, tunog dolyar na walang pakialam kung sino ang pinagkakagastusan ito. Itinuro ni Rafi ang front desk. "If you need assistance, Miss Celine here." Pero bago matapos, dinaguan siya ni Paul ng titig. "You, handle it. I don't want to waste time with trainees." At sa mas mababang boses, inismiran ang polo niya. "Honestly, the uniform standards here are slipping." Saglit na tumigil ang mundo ni Rafi, hindi dahil sa insulto, kundi sa alaala. Nang siya'y 20 taong gulang, may banyagang guest din na tumatako ng barya sa sahig at sinabing, "Pick them up, boy." Hindi siya lumaban, huminga lang at nangangakong balang araw, wala ng Pilipinong luluhod para sa barya na kakabasag ng dangal. Iyon din ang dahilan kaya niya itinayo ang Aurelia Hotels and Residences para mapatunayan na ang respeto ay kayang ibenta tulad ng presidential suite. Pero ngayong siya mismo ang tinatanggalan ng dignidad sa sariling lobby, naalala niyang ang tunay na misyon ay paulit-ulit na paalaalanin hindi lang ang staff kundi pati na rin ang mga bisita kung saan umiikot ang mundo. Hindi sa paligid ng mga mayayabang, kundi sa mga taong marunong tumayo sa gitna ng pangmamaliit. Huminga ng malalim si Rafi. "Very well, sir. May I have your passport for check-in?" Paul slapped the document onto his palm. "And make it quick. One." Habang minamartilyo ang pasensya sa loob, lumapit si Marco, duty manager, agaw pansin sa beige na barong jacket ng hotel. "Sir, akuin ko na po." Ngunit pinigilan ni Rafi sa isang kumpas. "I got this." Hindi dahil gusto niyang maging martir, kundi gusto niyang makita kung paano tratratuhin ng staff ang isang mukhang ordinaryong tao, lalo na kung minamaliit ng guest. Habang ini-input niya sa terminal, tumunog ang intercom sa loob ng tenga. Earpiece na sinusundan siya ni Anton. "Boss, need backup?" Mahinang sagot ni Rafi. "Observe lang." Tinipa niya ang room 1808, presidential suite reserved sa VIP meeting bukas. "Your suite will be ready in a moment." Bumaling si Paul sa paligid, inis na inis. "Is this how you treat premium clients? Where's the welcome drink? The orchid lei? I could buy this place if I wanted." Sa di kalayuan, napatingin si Brandon sa chandelier, sabay tawa. "Maybe you should, boss. Upgrade the decor while you're at it." Nilingon nila si Rafi, wari ng inaasar kung sasakay ba siya sa biro. Hindi kumagat si Rafi. Sa halip, inabot niya ang key card. "Your welcome drink is complimentary at the Sky Lounge. My colleague will escort you."
Sa puntong ito, dumating pa ang isang tauhan ni Rafi, si Nico, head butler, dalang pilak na trahino ng kalamansi iced tea at puting orchid. Hindi niya alam na owner ang kaharap, ngunit nakangiti siyang nag-offer kay Paul. Tinignan ng Amerikano ang baso na parang gamot. "No thanks, I don't trust foreign tap water." Kumirot ang sikmura ng mga staff. Si Rafi sa loob-loob niya ay pinapalamig ang sarili hindi sa iced tea, kundi sa pagmamasdan kung paano huhubugin ang training module sa susunod na buwan. Malinaw na may kailangang pagtibayin sa larangan ng grace under bigotry. Pag-akyat ng grupo sa elevator, naiwan si Celine na nangingilid ang luha. Lumapit si Rafi. "You okay?" Tumanog siya. "Nakakainis lang, sir. Akala nila katulong ka." Ngumiti si Rafi. Pinunasan ng hintuturo ang luha niya. "Mas masakit kung iisipin mo yung sariling mong halaga base sa tingin nila. Pero tandaan mo, tayo ang nagdidesisyon kung paano magbubukas o magsasara ang pinto ng respeto."
Pagkatapos, diretso siyang pumasok sa opisina sa mezzanine. Isinumite kay Anton ang quick report. "May blind spot tayo," sabi niya. "Kailangan ng refresher sa respect policy, kahit para sa difficult guests." Tumango si Anton, ngunit meron itong nakahandang sorpresa. Ipinakita niya ang CCTV screenshot. Si Paul pala, habang nagwawala sa check-in, ay kinuhanan ng ilang bisita at nag-viral sa Twitter. "Entitled CEO shames Filipino staff." Trending sa loob ng 10 minuto, sumisipa ang #HeartOfAurelia kontra Ugly Traveler. "Relax," sabi ni Rafi. "Hindi tayo nagtatakbo ng revenge show, pero may tamang paraan para turuang humingi ng tawad ang isang taong madaling manghusga." Inilabas niya ang lumang black card. Nakapangalan pala iyon hindi sa kanya, kundi sa Aurelia Foundation, charitable arm ng hotel. Kinabukasan alas 10 ng umaga, ginanap sa Emerald Ballroom ang pinakahihintay na signing ceremony para sa joint venture ng Thompson Realty at Aurelia Hotels sa Dubai Waterfront Project. Nakahain ang press kit, dulang ng media at backdrop na doble ang logo. Si Paul, nakaputi't gintong kurbata, abalang binabasa ang script ng speech. Lumapit si Brandon. "Boss, are we good? Bagal ng wifi kagabi. Told you we need upgrades." Bago pa makasagot si Paul, bumukas ang grand door. Pumasok ang board of directors ng Aurelia, suot ang navy suit, pinangungunahan ni Anton. Sinundan nila ang batang lalaking nakamaong polo, si Rafi, nang may kasiguruhan ng isang general.
Tila hindi nagswak sa inaasahan ni Paul. Who's he? The interpreter? Ngunit nang ianunsyo ng MC at kumislap ang mga flash, nagtaas ng kilay si Paul. Ladies and gentlemen, Mr. Rafael Hernandez, founder and group CEO of Aurelia Hotels and Residences. Para kang nakakakita ng paputok na nagyeyelong bigla. Nanigas si Paul. Bumaba ang panga ni Brandon. Biglang nanumbalik ang eksena kahapon. Ang taong tinawag nilang bellhop, ngayoy prinsipe ng entablado. Lumapit si Rafi, ngumiti at nakipagkamay. Mr. Thompson, welcome to my house. Halos mabingi ang mga kamera sa pangingitlog ng shutter. Sa gilid ng ballroom, nangangatal si Celine na imbitahan ni Rafi as special morale guest habang nakamasid si Nico na ngayoy proud na proud. Bago simulan ng pirmahan, tumayo si Rafi, humawak sa mikropono. Bilang host, nais kong magpasalamat sa lahat ng bisita. Pero may isa akong kwentong gustong ibahagi. Sumulyap siya kay Paul na namumutla. Kahapon, may isang pasaherong napagod sa biyahe at inakala na isa sa aking staff ang taong ito. Itinuro niya ang sarili. Natawa ang ilang reporter, pero seryoso ang tono. Walang masamang maging staff. Nag-umpisa ako bilang bellboy sa motel na may tatlong kwarto at tagas ang banyo. Pero mahalaga kung paano natin tinatrato ang bawat tao, hindi dahil sa uniform o accent, kundi sa respeto. Bumuntong hininga si Rafi, ipinatong ang card sa lectern. Today we sign a partnership worth $200 million. Ngunit ang tunay na halaga ng kasunduang ito ay kung ipagmamalaki natin ang dignidad ng bawat empleyado mula concierge hanggang CEO, lalo sa panahong viral ang kawalang galang. Sumapit ang katahimikan. Nakayuko si Paul. Sa harap ng lahat, tumayo siya, inilatag ang pen at humarap kay Rafi. Mr. Hernandez, Rafael, my deepest apologies for my behavior yesterday. I was tired and tinapik siya ni Rafi. Sir, pagod din ang bawat frontliner araw-araw, pero tanggap ko ang patawad ninyo kung papayag kayong tumulong sa aking foundation para sa scholarship ng hospitality workers. Pumailang lang ang palakpakan. Si Paul ay parang batang nahuli sa kalokohan, ngunit ngumiti, pinagpag ang hiya at umuo. Pagkatapos ng pirmahan, lumapit si Celine kay Rafi, nangingislap ang mata. Sir, salamat. Sinagot siya ni Rafi sa wikang Hiligaynon, dialect ni Celine. Wala na aya. Hindi pagkalimutang na dapat iginagalang ang tao kahit ano ito suot. Habang kumakain ng canapé si Brandon sa gilid, lumapit si Nico. Inabot ang baso. Sir Brandon, kalamansi iced tea? Naubo siya. Naalala niya ang pagbubusti niya kahapon. Tinanggap niya, maamong ngumiti. Bandang hapon, bumaba si Rafi sa lobby para sa exit inspection.
Nandoon si Paul. Di naka-blazer, nakangiti, hawak ang bag niya. Sa tabi, tinapik niya ang balikat ng bellman at bumulong. "Thank you for taking care of me." Kumindat ang bellman, parang senyas na kumpleto na ang aralin sa araw na yon. Inihatid ni Rafi ang American group sa limo. Bago sila sumakay, hinawakan ni Paul ang kamay niya. "Rafael, next visit, I hope to see you wearing the finest suit this hotel can tailor." Tumawa si Rafi. "And I hope to see you ordering our calamansi iced tea." Lumayo ang limousine, dala ang pag-asang ipalalaganap ni Paul sa ibang lupain ang kwento ng isang hotelier na dating tagabitbit ng maleta. Sa sandaling ito, sinara ni Rafi ang buton ng kanyang polo, naupo sa isang sulok ng grand lobby at masdan ang mga chandeliers. Isinara niya ang mga mata at naanilag ang batang siya na humahawak ng walis noong 1998, ngayon ay humahawak ng blueprint ng respeto para sa lahat. At habang unti-unting nauupos ang hapon, nanatili siyang nakangiti, tahimik na pinagmamasdan kung paanong pumapasok at lumalabas ang mga bisita. Siguradong may iba na namang magmamalaki, may iilang manglalait, ngunit higit na marami ang matututo kapag sinuklian ng hotel na ito ang kabastusan ng serbisyo at ang paghamak ng paggalang. Dahil sa Aurelia, ang tunay na chain ay hindi puputol sa pangalan ng korporasyon, kundi sa kadena ng kabutihan na nag-uugnay sa bellboy at bisita, sa CEO at tagalinis, at sa sino mang minsang napagkamalan, ngunit ngayoy nagbubukas ng pinto ng pagkakataon para sa iba.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!